No.
Lalaki. Hindi natin tatalian pa. Hindi na.
Puro lalaki?
O kahit na babae, basta medyo mataba ha.
Dito. Pwede?
Sige.
Ito?
Pwede na yan.
Pasok sa loob.
Piliin mo lang yung ano.
Ayun. Yung malalaki.
Pumasok sa ilalim. Hindi pala yung medyo malaki ng konti.
Pwede to? Ano mga?
Babae.
Lalaki.
Pili ka na lang.
Ito.
Pili ka na lang dyan. Medyo malaki sa kanila. Ito mas maraming mas malaman yung babae dyan. Yung babae. Babae na lang. Wala pa laman yan. Ayan yung babae din, oh. Yung banda sa gitna.
Ito. Dito ito.
Ito, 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 ito.
Ito.
Wala yan.
Yun, no?
Oh, yun. Malapit na yata mabulbugan. Ay, hindi pa. Yan na lang. Ano pala pala yung pakpak, eh, no? Hindi pa, maliit pa. Babae. Ayun lang. Ayos na.
Ha? Ano yan?
Hindi ko alam sa'yo.
Ako lumusot.
Nasira, no? Eh, hindi niya kaya. Hindi na kaya.
Hindi lang dito dito.
Hindi kaya nito mabaka. Mahina. Mga basa na to eh. Wala na iba sa
Ah.
Ayan.
Ano to, katayin nyo lahat?
Eh, oh, yung, dal- yung mga apat mamaya. Yung, ay, oh, yung dalawa, bukas. Tama ka na.
Ano ito?
Bukas mo.
Eh?
Taasan mo na lang ng konti yung sako.
Ito natin butasan?
Oo, oh, para malakas.
Ayan sa kabayan, si Brother Yusuf. Siya isang Muslim. Kapatid. Kapatid.
Taasan mo na lang, bro.
Ayun.
Pag gano'n ko mag-asawa, ha?
Oo, walang problema. Ayan si kabayan, si kapatid na Yusuf.
Kaya Khaled. Mashallah.
Yan ay isang Muslim dito. Si brother.
Para maraming salamat. Okay ba?
Salamat ha. Sige, ingat. Balik ka na din dito pag ano.
Inshallah. Oh, yung mag-asawa daw para mga next week.
Oh, sabi mo sa yung gusto mag-alaga doon. Pag uh, di ba maka ano, pamigay ko yung mga ano nandun.
Oo nga. Inshallah.
Yung maliliit pa.
Oo. Para dumami.
Oo, paramihin doon.
Hindi na ako magtatagal kasi maka-duty pa itong aking ay, maka. Tama-tama, eleven thirty nandun na.
Oo.
Thank you, bro, ha?
Sige, sige, ingat bro ha.
Ah, sige, sige.
Ayan. Ayan ang ating kababayan. Si isang Muslim, bumili siya ng
Ang galaw niyan.
sige, hanggang dito lang. Ayan, nakapagbenta na naman tayo. At least, oh, nakapagbenta tayo ng anim na piraso. Six heads duck. Ito lang natira na, konti na. Unti-unti benta natin. Para pag uh, uwi natin, at least. At mura lang ang ano dito, mura ang bibi. Sa equivalent, parang thirty real bili niya, thirty real isa, anim yun. Tapos one fifty lang, parang twenty-five real lang ang isa. Yun ang hingi, giveaway <laughs> daw yung isa. May giveaway kaya one thirty, one fifty. Tapos uh, yung pang-anim, parang giveaway niya daw. Okay lang yun. Talakabayan natin. Ayan na, is konti na lang natira. Kahapon nakapagbenta din tayo ng tatlo. Uh, yung parang ang isa ay parang three hundred pesos, three hundred fifty pesos, mga ganun. Pag equivalent sa Philippine money, peso, tsaka real. Kasi thirty real yung isa. thirty real equivalent sa thirteen pesos, twelve. Bale three hundred. Okay na yon. At least makapagbenta tayo. Kahit pa paano, may dagdag income tayo. Ayan. Ayan ang mga ibon.
Saka unti-unti ako binibenta sila. Gawa ng malapit ng aking uwi. Kaya binibenta ko na. Kaya sabi ko kanina, may, may mga maliliit pang akong baby dito, kagaya nito. Nandyan. Pamigay ko na lang yan sa kanila din. Kahit sino basta yung gusto mag-alaga. Para hindi sayang eh. Hindi naman pwede makatay ang mga to. Hindi pwede ang katayin. Dahil maliliit pa sila. Ayan. Ang dali. Ayan sila. Ayan. Pamigay lang natin yan. At saka mga ito, mga ibon, kahit kahit pakawalan niya na lang dito, buksan tong kulungan. Pakawalan na lang dito sa labas. Kasama din mga kalapati. Ayan. Shout out. Shout out pala sa mga ano dyan, mga sa mga solid YouTuber. Shout out sa inyo sa F T V Jess at sina Idol Papa Ambet. Lahat-lahat ng nasa solid YouTube, solid supporters, mga Y T. Shout out kay Rod Kulot. Ayun. Sa mga sa mga laging nakasuporta sa akin, maraming salamat. Shout out lahat sa inyo. And thank you. At ayan oh. May bumili pa, ayan.
वही साबिर भाई भेज रहे थे कल।
Bibili to ibang lahi. Ayun. Ayan, bumili yan. Kumuha ng isa.
मेरी बेटी के मैं वो मेरी औरत बोलती है जो जो बोलते थे ना साबिर भाई उतने रोज देते थे, सुबह के अपने आप को बोलता है। तो बोलती है ये सब बात करना चाहिए इनको बच्चे लोग से। कहाँ नहीं थी कबीर?
Wen Kabir.
आधा
Wen. Ada siapa?
आधा आधा
Ada siapa?
जीप जीप आधा लाहन भी आधा वाला माफ है। और चल उसके बाप से ही बात करो।
Ayan, kinuha na yung binili niya. Ang paalis na. Hanggang dito lamang.